Ang mga lemon ay kabilang sa mga pinakasikat na citrus fruit sa mundo. Sila ay isang hybrid ng orihinal na citron at lime. Ang lemon ay naglalaman ng mataas na halaga ng plants compound na nagbibigay ng maraming health benefits. Narito ang sampung benepisyong pangkalusugan na makukuha sa mga lemon.
Ang mga benepisyong makukuha dito ay ang una ay ang vitamin C content. Ang isang lemon ay naglalaman ng humigit kumulang na thirty-one milligrams ng vitamin C, na humigit kumulang na limampu porsyento ng pang-araw-araw na halaga. Ang vitamin C ay maganda sa pagsulong ng kaligtasan sa sakit, labanan ng impeksyon, pagpapagaling ng mga sugat, pagbabawas ng panganib ng sakit sa puso at cancer, pagsuporta sa kalusugan ng puso at pamamahala ng timbang. Pangalawa, kidney stone. Ang citrate ay isang asin sa citric acid na nagbubuklod sa calcium at tumutulong sa pagharang sa pagbuo ng bato. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang pag-inom ng kalahati tasa ng lemon juice concentrate na diluted sa tubig bawat araw ay maaaring mapapataas ng urine citrate at malamang na mabawasan ang panganib sa bato ng kidney. Pangatlo, folate. Ang isang hilaw na lemon ay naglalaman ng six point one one micrograms ng folate. Ang isang quarter cup ng lemon juice ay naglalaman ng tatlong porsyento na inirerekomendang pang-araw-araw na paggamit ng folate. Pang-apat, hydration. Ang lemon water ay isang nakakapreskong inumin na maaaring makatulong na mapanatili ang iyong hydration. Ang lemon water ay isang sikat na remedyo sa bahay, na may ilang online na pinagmulan na nagsasabing maaari itong mapabuti ang panunaw, mag-detox ng katawan o itaguyod ang pagbaba ng timbang. Panglima, oral health. Ang lemon ay isang mataas na acidic na prutas na may P H level na humigit kumulang dalawa hanggang tatlo. Ang kaasiman na ito ay maaaring maging sanhi ng panganib ng enamel ng ng epon, na siyang proteksyon sa outer layer ng mga epon. Sa kabilang banda, ang lemon ay makakatulong labanan ang mga bakterya sa bibig at itaguyod ang malusog na gilagid. Pang-anim, calcium. Ang lemon ay naglalaman ng calcium na mahalaga para sa paggana ng kalamnan, pagtatago ng hormone, pag-urong ng vascular at higit pa. Pangpito, potassium. Ang limampu't walong gramo ng hilaw na lemon ay naglalaman ng eighty milligrams ng potassium. Ang isandaang gramo ng lemon ay naglalaman ng one hundred thirty-eight milligrams ng potassium.
Pangwalo, blood pressure. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang paggamit ng lemon ay maaaring maging isang epektibong paggamit para sa mataas na presyon ng dugo, lalo na kapag sinabayan ng araw-araw na paglalakad. Mayroon itong flavonoids na mga kemikal ng halaman na kumikilos bilang mga antioxidant at maaaring makatulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo. Pangsyam, digestion. Ang pag-inom ng lemon water bago kumain ay maaaring makatulong sa pagsulong at pagpapabuti ng panunaw. Sa isang maliit na pag-aaral noong twenty twenty-two, natuklasan ng mga mananaliksik na ang citric acid sa lemon juice ay nakatulong sa pagpapalakas ng pagtatago ng gastric acid. Ito ay isang digestive fluid na ginagawa sa tiyan na tumutulong sa iyong katawan na matunaw ang pagkain. Pangsampu, antioxidant. Ang lemon ay mayroon magandang pinagmumulan ng antioxidant, na makakatulong na protektahan ang mga selula mula sa pinsala at mabawasan ang panganib ng sakit. Mayroon itong eriocitrin na pangunahing lemon polyphenol na isang water-soluble antioxidant na sagana sa lemon juice at lemon peel. Maaari kang magdagdag ng lemon sa iyong tubig o tsaa, o gamitin ang juice sa lasa ng mga pagkain. Gayunpaman, ang pag-inom ng lemon juice ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto, kabilang dito ang pagkasira ng enamel ng ngipin at nagdudulot ng mga sintomas ng gastrointestinal.